Magandang araw mga ka-idol. Lulutuin natin mga ka-idol itong langka na nakuha natin noong nakaraang araw. At ganito lamang ang ating pagluto mga ka-idol sa ating langka. O bago ang lahat mga ka-idol, oops, huwag mo munang i-skip mga ka-idol. Baka naman pwedeng makapaglambing sa iyo mga ka-idol na mapanood mo malamang itong video nito kahit baga maiba ay. So for today's video mga ka-idol, dito na nga ni tayo sa langka at kaputol na lang ang natira. Ito yung langka na nakuha natin ng mga nakaraang araw dyan sa kabundukan. Yun nga ni, ito yung sinuputan ng aking nanay. Ay binigyan natin siya ng kaputol at kanya namang dinala pauwi sa kanilang bahay. At ngayong gabi mga ka-idol, hapon na ako ito binanatan o nilantakang gawin at biniyak. Dahil tayo nga ni ay may gawa sa kabundukan, ay gabi na natin to binakbakan ng ganito. Para na nga ni maluto na at sayang naman kung masira lamang. Kasi malapit-lapit na itong mag-overripe. So tamang-tama mga ka-idol, meron tayong idea. Sayang kasi. Maigi na rin itong mga ka-idol meriendahin kung sakali mang tayo ay may uulaman itong langka na ito pag naluto. At pwede rin natin itong i-preserve at patagalin sa ating refrigerator. Kung tayo man ay may ref, ilagay natin. Nandito na nga ni mga ka-idol, umpisa na natin. Umpisa na natin tanggalin sa kanilang mga balayan itong buto ng langka ay atin namang iipunin. At mamaya yan ay ating gagawing kung anong maisip nating luto dyan sa buto na yan. So dito mga ka-idol, sa pagtanggal nga nito ay medyo mabusisi at matagal-tagal. Sana kung mapanood mo ito mga ka-idol, itong video na ito ay maalala mo yung mga prutas sa inyong probinsya. At sana pag uwi mo ay hanap-hanapin mo ang mga prutas na ganito na minsan mo lang matikman kung ikay nandyan sa Kamaynilaan o nasaan ka man lugar. Kaya mga ka-idol, sa ganitong prutas na napakabango at napakasarap, kahit sa hinog, kahit sa buto, ay pwede natin mapakinabangan at pwedeng ibenta at pwede rin pagkakitaan. Dahil ang langka ay siya naman talagang natural nating nakukuha dito sa ating paligid kung tayo ay may tanim. At mag-aantay ka lang ng ilang taon, 10 o 5, mamumunga na.
Dahil nga matagal mga ka-idol ang pagtanggal-tanggal nito sa kanilang kalong-kalong, eh kahit medyo mainit ating pagtsatsagaan. At yan nga sa pagtanggal mga ka-idol niyan ay kailangan may langis ang iyong kamay dyan. <laughs> Dahil pag walang langis yung iyong kamay dyan ay puno ng dagta yan. At ito yung buto na sinasabi ko nga kanina, atin ang iipunin para maluto natin. Kung anong masarap na luto dyan ay atin ang titestingin. Pagkatapos nating maipon mga ka-idol yung buto na yan, itatabi natin yan mamaya. At dito tayo mag-focus sa langka na hinog na yan. At ito naman mga ka-idol yung ating pinagtanggalan. Tanggalin din natin sa balat upang mabigay natin sa ating alaga para naman kadagdagan ng laman ng kanilang tiyan. Ito yung pinakang nagtanggal mga ka-idol, yung baladbad niyan. Dahil ngayon ay may lasa, ay ibibigay natin nga sa alaga natin yan. At yan ay napakasarap. Titestingin ko nga ni sanang gulahin, kaya lang naalala ko may alaga tayo, ibibigay na lang natin. Dahil nga gabi mga ka-idol natin ginawa ito. Dahil sa araw ay marami tayong gawain. Pati alibutod, isama na natin. Laman tiyan din nila yan. O, kita nyo mga ka-idol, ayos na yan. Ayos na ang buto-buto niyan. At sa mga mahilig sa langka dyan, aba, ay kung wala kayong makita, ay pwede rin marami niyan sa palengke. Kailangan niya, medyo mahal na yan. Kaya dito ka lang makakamura sa probinsya, pwede mong hingiin. O bigay lamang ay pwede na rin. At dito na nga ni tayo mga ka-idol. Nilagay na natin yung kawali at kalahating basong tubig. Nilagay na natin yung asukal. At pagkatapos nating malagay asukal mga ka-idol, halu-haluin lang natin hanggang sa matunaw nga ni yan. Para na sa ganun ay maumpisa na natin ilagay itong ating langkang hinog nagpinagtanggal-tanggal dyan sa balayan. At kitang-kita nyo naman mga ka-idol, hinog na hinog at dilaw na dilaw ang kanyang kulay, oh.
Sino ba mag-aakala mga ka-idol na itong langka na ito ay pwede palang mapakinabangan ng napakaraming tao? Hindi lang pagkakitaan. Alam naman natin mga ka-idol, ang ating langka ay talagang maraming benepisyo sa ating katawan. At meron ding vitamina ang makukuha dyan. Kaya sa may mga langka dyan, aba, mahalin natin ang langka. Ito pala ay malaking pakinabang. At dito mga ka-idol, kumulong-kulo na yung ating langka. Antayin lang natin mga ka-idol yan na medyo magmatang kalabaw. At pag nagmatang kalabaw na, pwede nating hanguin yan. Pero antay-antay lang natin mga ka-idol. Siguro mga isang oras pa yan. Kasi medyo marami-rami pang sabaw yan. At sa pagluto naman ng katulad nito, siguro alam ko marami na kayong nagagawang ganyan mga ka-idol. Marami na rin kayong nalulutong ganyan. Pasensya na ho kung hindi ako marunong magluto ng ganito. Ito'y testing lamang.
Dahil nga ni itong langka mga ka-idol, ay sayang naman kung papababayaan.
Pinagkahirapan natin dalhin pa uwi. Pero hinayaan lang dyan sa tabi. Ay naisip ko lutuin na lang. Kahit gabi na mga ka-idol ay atin ang inumpisahan yan. At ganito na ang resulta mga ka-idol, oh. Ayan, medyo bagkat na yung sabaw dun sa langka nating niluto na yan. Kaya ngayon mga ka-idol, ilagay na natin sa baunan para kung sakaling hindi natin maubos ay pwede natin itira yan hanggang kinabukasan at hanggang isang linggo, hanggang isang buwan, kahit na isang taon pwede pa yan. Basta may refrigerator ka lamang. O, di ba? Ganito mga ka-idol pala ang masarap gawin sa langka kung sakali mang meron ka. Kaya ito na mga ka-idol, ayos na. Okay na mga ka-idol, o di ba? Sarap yata nito. Mamaya natin titikman yan dahil mainit pa. Thank you for watching.